Wow. Wow. Yan, ito na po yung ating spaghetti mga chula.
Kain po tayo.
Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay magluluto po kami ng merienda at ang lulutuin po namin ay spaghetti.
Spaghetti! Yan. So, ayan mga chula at samahan niyo po kami. Yan mga chula at ako po ay nakapagdikit na ng apoy dito sa labas. Yan. At isasaklang na po natin itong tubig.
Kaldero.
Kaldero na may tubig. At tayo po ay magbabanli ng pasta. At lalagyan po natin ng kaunting mantika. Lalagyan din po natin ng kaunting asin. Yan po ay para po hindi magdikit-dikit yung ating pasta mamaya. Kaya nilagyan natin ng mantika. Yan at tatakpan po muna natin.
Yan mga chula at maghihiwa na po tayo ng ibang mga rekado po para po sa ating lulutuing spaghetti. Bale ito lang naman po ah. Sibuyas, bawang at saka po itong hotdog. Unahin na po muna natin itong hotdog.
Hoy, mo at bawasan mo ang pagkain ng kanin.
Yan.
Yan at si Wency po ay meron din kanyang recipe dito ah. Wow. Ano yung iyong lulutuin?
Ano ah? Pizza. Homemade pizza. Low budget.
Wow.
<laughs>
Homemade pizza.
Sa air fryer niya yan niluluto.
Sa air fryer. Ah.
Sa air fryer. Tapos ay tasty han eh.
Tasty po na tinapay.
Mm.
Meron po iyang mushroom,
Pineapple bits, tidbits,
may ham, may sibuyas na puti at saka bell pepper.
bell pepper, at saka tomato sauce.
Wow.
Hindi baga?
Yan, at ito naman pong bawang at sibuyas ang ating hihiwain.
Yan mga chula, at ito po yung ating lulutuing spaghetti. Yan po ay may spaghetti pasta at saka spaghetti sauce.
Yes.
Royal spaghetti. Wow. Yan po at nakulo na mga chula.
Manakulo na pala.
Lalagay na po natin yung pasta. Yan po ay ating laang papakuluan ng 15 minutes.
10 to 15.
10 to 15 minutes para al dente lang.
Wow.
Wow. Talagang pulbuhan han eh.
Pulbuhan po. Maganda ang ating apoy.
Aba, libre paypay naman.
Oo nga.
<laughs> Libre paypay mga chula.
Medyo naka-ano na po ang araw kaya napakaginhawa na po dito. Ngayon po ano ba ang oras? Alas 4? Alas 5.
Mag-aalasin ko na.
Kaya pala maginhawa na han.
Palubog na ang araw.
Yes.
Wow. Yan ang kagandahan pagka may mantika po yung ating tubig. Hindi po siya nagdidikit-dikit.
Yes.
Yan mga chula, at luto na po itong ating pasta. Yan. Maganda po yung pagkakabanli niya at al dente lang.
Yes.
Yan. At ito po ay atin ng aahunin. Yan mga chula, at ito na po yung ating mga ingredients sa ating lulutuing spaghetti. Yan, meron po tayong bawang, sibuyas, Knorr, paminta. Meron din po tayong condense. At ito po yung ating ilalahok, corned beef. Dalawang corned beef. Meron din po tayong hotdog, may ketchup, toyo, at ito po yung ating spaghetti sauce. Yan.
Filipino style pala yan.
Yes, Filipino style spaghetti. Yan, at tayo po ay magluluto na. Yan po, at maglalagay na po tayo ng mantika. Ang ating pong chef ay si Seth. Yan. Masarap po yan magluluto, kaya yan lagi yan nagluluto. <laughs> Yan, lalagay na po natin yung bawang.
Bango. At ilalagay na rin po natin yung sibuyas. May mga nagtatanong pa rin, Mading.
Hmm?
May mga nagtatanong pa rin sa comment. Bakit daw ikaw lagi ang gumagawa? Ako daw ay <laughs> tagakain laang. <laughs> Yun po'y naipaliwanag na po namin ni Seth. Yan, at lalagay na po natin yung hotdog.
Para maprito ng kauntihan.
Usually po ay si Seth lang pinapakita ko sa video. At ako po ang laging may hawak ng camera.
Mm.
Pero yung mga ginagawa ko po ay hindi ko na pinapakita para hindi masyadong mahaba yung aming video.
Oo.
Tsaka dito, sabi nga natin noon, naipaliwanag na natin dati ay, dito tayo komportable.
Oo. Wala naman po kami. Yes. Sige, kayo na. Kayo na ang maingay.
<laughs> Magulo po yung mga manok. Sige, mapapalahok ka dito pagka dito pumunta.
Ngayon lang tayo makakapagluto ng spaghetti manok ang lahok.
Yan, at ilalagay na po natin yung corned beef.
Nawala na po yata tayo ng gasol.
<laughs> Yan, at lalagyan na din po natin ng Knorr. Yan po ay Knorr beef.
Norbit.
Yun, pinaliwanag lang ulit natin ng kaunti at may mga nagtatanong.
Mm. Opo. Kami naman po ay ano po, masaya naman po sa ginagawa po namin. Hindi naman po kami nag-iisipan sa mga trabaho.
Tsaka tinutulungan din nga kita. Bango.
Bango eh.
Pag kayo po'y walang giniling na karneng baboy ay ganyan po. Corned beef po, pwede pong panlahok.
Alternative sa giniling na karneng baboy. Pag sa akin ay pabor. Gawa na hindi po ako nakain ng taba.
Oo.
Ay ano po, pag po giniling, ay usually talaga pong makikita mo yung namumuti yung mga taba. Kaya mas gusto kong lahok ay ganito.
At saka ito naman ay hindi birthday yan o ano man, merienda lang.
Mm. Pang sarili naman po.
Panarili po, pang merienda.
Yes.
Parang bigla na nag-crave honey. Tapos ay sabi ni Wincy, sige, at ako magluluto ng pizza.
Pizza. Homemade pizza.
Tapos ay sabi mo, ikaw ay may tinimplang, wow.
Mango gulaman. Oh, di ba may dessert na din pati.
Nagtimpla daw po si Seth kagabi ng mango gulaman.
Kagabi ng mango gulaman.
Wow. Parang may okasyon han eh.
Oh. <laughs>
Yan, at lalagyan din po natin ng paminta. Yan, at ilalagay na rin po natin ang spaghetti sauce.
Yes.
Wow.
Wow, makulay han eh.
Filipino style spaghetti. <laughs> Hinatsing na po si Seth sa paminta. Kakahatsing nga naman eh. Lalagyan po natin ng kaunting toyo.
Yes. Ito naman,
Pampatapang ng kulay yan.
tsaka pang-alat na din. Pero optional po ito.
Pang-alat. Optional daw po yan mga chula.
Kami po talaga naglalagay ng toyo sa spaghetti sauce.
Konti lang naman po.
Diba, nag-dark siya.
Oo.
Nag-dark yung kanyang kulay.
Oo, ginhawa. Ginhawa po mga chula. Sarap pong tumambay dito sa gilid ng bahay ni Seth, lalo pag ganitong oras. Yan, at lalagyan na rin po natin ng ketchup.
Yes. Konti lang naman po. Yes.
My all-time favorite.
<laughs> Ayaw nga pala, han eh.
Spaghetti.
Ito nga pala ang favorite mo talaga.
Yes. Favorite. Kahit walang kanin, basta may spaghetti.
Yeah.
<laughs> Ba't ayaw mo maniwala?
Ang iyong linyahan ay iba ang kanin.
Tingnan mo, tiya, hapunan ko na ha. Ay, sus.
<laughs>
Yan, at atin pong yayariyaran ng cheese.
Cheese. Uy, sarap.
Pinakampaalatan, pampaalat.
Pinakang alat.
Di pa po namin yan nilalagyan ng asin.
Oh. <laughs>
Mamaya po natin tikman. Wow. Hindi tinipid sa cheese.
Yes, sarap ka na. Masarap po talaga pag madaming cheese.
Yan mga chula, at ilalagay na rin po natin yung condense.
Ito yung gusto kong ano, style ng spaghetti sauce. Sweet. Sweet style.
Sweet style. Magutom na po mga chula. Favorite ko po yan, spaghetti.
Kahit anong style, hani. Filipino style, sweet style.
Yes.
Basta spaghetti.
Bango. Hindi na tayo naglagay ng tubig han. Iwari ko sakto na endo sa pasta. Masama naman pagkakunan.
Hindi na nga po pala kami nag-add ng tubig. Parang sakto naman na yung sauce niya.
Yan mga chula, at lalagyan po natin ng kaunting asin. At medyo parang kulang pa sa alat.
Pag tinikman mo siya, ay sakto na. Ay pag po si hinalo mo na sa pasta, ay natabang na po siya.
Ah, natabangan. Wow, coming from the expert.
Medyo maalat ng <laughs>
<laughs>
kaunti. Kaunti lang naman.
Yan mga chula, at luto na po itong ating spaghetti sauce. Wow. Sarap po. Machis. Yan, at ito po ay atin ng aahonin. May mga bulador po. Saranggola mga chula. Bayon pa po.
Saranggola.
Oo.
Madami, Nherly.
Tatlo.
Uso yun pag ganitong summer, honey.
Parang ibon mga chula. Tsaka po bayon pa. Yan. Tatlo. Ayan mga chula, at ito na po yung ating pasta. At ilalagay na rin po natin yung sauce. Wow.
Wow. Okay na ito.
<laughs> Hindi na hinaluhan.
<laughs> Hindi na hinalo.
Hahaluin po natin ng mapantay. Baka yung iba walang sauce eh. Wari ko sakto lang yung sauce na ginawa mo.
Kaya nga. Masama pag ano yung medyo dry, honey.
Masama rin naman yung masabaw.
Oo. Gihigop, honey.
<laughs> Uy, sarap na yan. Yan mga chula, at ito na po yung ating spaghetti. Yan. At kakadlo na po si Seth. Ilalagay na po sa pinggan.
Nakakagutom na. Ano eh?
Yan, at lalagyan po natin ng cheese sa ibabaw. Wow, cheesy.
Malaki talagang factor ang cheese sa spaghetti. Yan eh.
Yan, ito na po yung ating spaghetti mga chula. Wow, sarap po na ito.
Yan mga chula, at ready na po ang ating merienda. Yan, ito po yung niluto ko pong spaghetti. Wow! At ito naman po yung homemade pizza po ni Wency. Yan, ito pa po. Oh, ito ang mukhang masarap din, han eh, Nherly. Ma-cheese din po siya. At ito naman po yung tinimpla kong mango gulaman. Yan, para meron po tayong dessert. Yan, ano pang hinihintay nyo? Yeah.
Merienda time!
<laughs> Merienda na tayo mga chula. Ate Nikki, may mas malaking pinggan diyan. Ah. Ba't kayo nagtitiis? Huwag kang...
Anong nagtitis? Nagpapanggap eh.
<laughs> Ah, para mukhang kaunti lang yung <laughs> behind the scene yan eh.
Mamaya, pag wala ng video.
Yan, at nasandok na po si Ate Nikki nung spaghetti. Marami pa naman po dito sa kaldero ah.
Tama na ito. Tama ito paggabi, patulog.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Paggabi patulog ay maliwanag pa. Makain na. May ng pinggan ah.
Okay?
Huwag <laughs> oh, isang kapunta. <laughs>
Diyan ba na naman?
Tsamba uli.
Madali mo na naman.
<laughs>
Nadali ng panlasa.
Dali mo na ang panlasa ko.
Yan mga chula. At nasandok na din po si Kuya Jeff. Yan po yung papa ni Pupay. Kauuwi lang po niya. Galing pong trabaho. Kain lang Kuya Jeff. Madami pa sa kaldero.
Galing America.
Thank you.
<laughs> Welcome. Yan. At nasandok na din po si Wency at saka si RJ ng spaghetti.
Gusto pa ito mapagpanggap eh. Mamaya, para si Ate Nikki, mamaya dadamihan.
<laughs> Kaunti muna sa umpisahan eh.
Anong lasa?
Ito, daming gatas.
<laughs> Masarap naman.
Ba't mo nalalamang may gatas?
Siyempre lasa siya.
Lasa.
Para si Wency tamang hinala.
<laughs>
Kain po tayo.
Yan mga chula, kain po tayo ng spaghetti.
Sa akin ay may pizza at saka spaghetti. Kain po tayo.
Wow, kain po tayo.
Akala ko walang pinduhan.
Sarap.
Pasok si Papa.
Sarap.
Mm.
Ito yung merienda. Ay parang ano hapunan na. Inabot din ng hapunan. Oh, sarap po mga chula.
Kakanan na na yun.
Yan mga chula at kakain na din po si Ma.
Kain po tayo, mga chula.
Kain po tayo.
Ha?
Masarap, Ma.
Parang Jollibee.
Wow! <laughs> Parang Jollibee. Wow! May pa-soft drinks naman, Pupay pala. <laughs>
Nagigising si Pupay.
Sarap na ito. Malamig.
Wow!
Wow, Pupay sarap! Thank you, Kuya Jeff, sa malamig na soft drinks. Sarap.
Sarap.
Hindi ako nasusunod
Wala kang ibang naririnig kundi sarap.
Parang ang dami sa spaghetti. Ito nga pala ang spaghetti ay ano, nilalagyan din ng reno.
Pero ito hindi natin nilagyan na rin.
Wala, hindi po kami naglagay ng Pero masarap pa din.
Pero masarap.
Pinagluto namin. Make one.
Yung pala nalimutan natin.
Hindi ka rin
Yung Italian pizza. Sa kanila sa Italy.
Ubus. Ito naman pong pizza. Akin pong tutupiin at para mas makapal.
Oh, Spaghetti, ano?
Kain po tayo.
Yun nga ako ano eh. Yung tomato.
<laughs> Nababa po yung aming camera.
Yung tripod.
Yung tripod. Oh, napatingala naman.
Sarap ng bell pepper.
Yan yan, parang masarap pa rin. May amoy pati siya, parang pag naamoy mo,
Lalo ko kasi may ano hot sauce, ano eh. Sarap.
Ubos.
Confession.
Sa
Yes, meron po tayong Coke. Cheers.
Magsasaing pa ako.
Ikaw ang tatanungin.
<laughs>
Ano daw kanin.
Sarap.
Sarap.
Sisig, malakas yung Kakain na rin. Ah, totoo naman.
Oo, nakakatatlo ng tips ah.
Kain po tayo. Ho!
Tatanggalin mo ito at ito yung karton. Ah. Ito yung kakasya.
Yan mga chula, at si Pupay po'y kagigising at nagmemerenda na din po ng spaghetti. Very good naman si Pupay, natutulog paghapon. Ano lasa, Pupay, ng spaghetti ni Tita Lisette? Ano lasa? Masarap. Wow, thank you, Pupay. Yan po. Spaghetti. Wow.
Yan mga chula at magdadala din daw po si Seth sa kapitbahay. Ayan po. Tig isang pinggan.